Ngayon, ang luto ng anak ko ngayon. Dapat buhay probinsya.
Gago to, ba? Dati, oh. Uy, nang bino-bino kaya danay. Ano ah? Rugby boy.
Na ang buong manok.
Okay.
Pinag-chop, chop, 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 chop na namin.
Bato baso lang. Mo baso din.
Siguro na siya din.
With Coca-Cola. Ayun, naghihintay na si Batoy, oh. Mamaya na yung bato, buto mo, Batoy.
Mhm.
Yan.
Unahan pa si Batoy. Unahin mo yung dalawang ayaw mong kanet.
<laughs>
Baso mo.
Abaw, Chong, ang pogi naman ni Lucio ba?
Tapos yan, yung baso ko tsaka baso mo.
Ayan, ubad yan.
Yung baso. Ito, marami pa doon.
Yes, ang sarap.
Mate, Diyos na nasunod ka na.
Ito.
Pampaduna it fat sa lawas.
Isa pa, sa'yo pa.
What? Fat sa lawas.
Hindi ang hiningalan. Go.
Sa lalakan ikaw, kikion.
Hmm.
Hindi Diyos papa.
With Royal. Yan ang masarap pag may alaga ka eh.
Napapilak ko sa
Napakadaling ano. No problema ang ulam.
Ah, bukti lang tanaw. Na.
Ay.
Tama lang pa, mabuksan it video ang ano.
Mm.
Ano ay?
Ay, bading!
Ay! Bakla.
Ano?
Confirm!
Ano yan?
Confirm!
Bakla ka rin?
Ano?
Bakla ka rin.
Hindi ako, wala man ako sabi.
Ay, nako.
Ay, kanyan. Ay, kan, ay, am di, di.
Barbie yarn?
Kanyan ako.
Da <laughs> Ala na.
Gapangawak pa toy! Ay,
Oy!
Na.
naladlad. Naladlad!
Nabisto si... Nabisto!
Kaya basta ka ba?
Ay! Astig-astig ka ngayon, nabisto ka na. Chong! Chong, buksan mo yung pinto. Kain tayong mani. Chong!
Gusto?
Hmm. Sarap ba mani? Kakain ka lang ng mani. Dami-dami mo pa sinasabi. Para sa'yo mo, hi, Dabarkad.
Tabang? Ay, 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 ay.
<laughs> Hi, Dabarkad, sabi mo dyan.
Tatang.
Hmm. Bakit yung suit mong damit, pambabae yan?
Eh, isabay siya ko nila ko bay.
Tara na, matanan ko sinagigado.
Lang.